Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas na malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga at tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na... <coughs> Sorry, sorry po. <coughs> At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat at ituro ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Makakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At shoutout po sa inyo lahat, sa mga solid ko po mga subscriber at mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang ituturo ko po sa inyo lahat po ay orasyon palambalandra ng tigalpo, kulam, sumpa at lahat ng mga itim na mahika. Ito po ay pangontra po o para hindi po kayo tablan po ng mga tigalpo, kulam, sumpa at lahat ng mga itim na mahika po. Sa mga wala po pong poder, kumuha po na kayong poder niyo po. Marami po ako in-upload dyan ng mga poder at mga balabal pundo. Mag-upload din po ako ng mga balabal na pinakamalakas po. Abang-abangan nyo lamang po. Salin po ng 3 beses sa tubig at ihip sa inumin. At inumin ito. Gawin po ito sa, kahit gawin nyo lamang po ito sa 3 beses po sa isang linggo. O kung sumisipag naman po kayo, masipag po kayo, ay gawin nyo pong pang araw-araw po. Madali lamang po itong isaulo po.
Apo, direkta na po ito, hindi na po magdarasal po. At gawin niyo po na ito po, pag ginagawa po niyo po itong orasyon po ito, eh, masiding nais po, yung talagang tiwala po kay sarili na wala po pong anuman, wala pong mawawala po sa inyo kung subukan niyo po. At kung gagamitin niyo po ay huwag niyo pong paglaruan po. Dapat po isa po sa isipan po na huwag niyo paglaruan po. Ito po ay bibisa lamang po ito kung may gagawa po sa inyo ng mga itim na mahika po. Ang orasyon po ay 3 beses po salin, at ihip po sa tubig at iihip sa inumin. Salin ng 3 beses sa tubig at ihip sa tubig at inumin po. Narito po ang orasyon. Si Hamag Taluab Mihortap. Si Hamag Taluab Mihortap. Si Hamag Taluab Mihortap. Tapos po sa isang basong tubig at inumin po ninyo. Ito po ay napakalakas pong pangontra, pambalandra ng tigalpo, kulam, sumpa at lahat ng mga itim na mahika po. Yan po. Napakabisa po ito na gagamitin po sa pangontra. Gamitin niyo po sa kwan po ito. Kung sinisipag po kayo, ay isaulo po ninyo at ihip po sa isang basong tubig, inumin niyo sa bago matulog sa gabi. Kahit gamitin po niyo ito sa bago po kayo umalis ng bahay, gamitin mo sa bago matulog ng gabi para may bantay po kayo o hindi po kayo basta-basta tatalab kung gagawa po kayo ng mas maitim na mahika po, galing po sa masama. Hindi po ito tatalab basta na banggit nyo po itong orasyon po ng 3 beses sa iipo nyo sa tubig. O kung wala po kayong tubig, o halimbawa naubusan po kayong tubig, pwede nyo pong ihip po sa dibdib po ninyo ito 3 beses po ng malakas po. Ihip po nyo lamang sa dibdib po ninyo para doble-doble po ang bisa po. Si Hamag Taluab Mahortap. Si Hamag Taluab Mihortap. Yan po ang orasyon po ng pambalandra ng tigalpo, kulam, sumpa at lahat ng mga itim na mahika po. Yan po.
Shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pag-unawa po, pagmamahal po ninyo Hiwaga ng Pangasinan. Sana pag tumulong po kayo, lubos-lubosin nyo na po at para makatulong, natulungan nyo po ako sa aking mga ginagawang pang-upload sa araw-araw. Marami po kayo matutuklasan po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Subaybayan nyo lamang po Hiwaga ng Pangasinan at huwag nyo pong i-skip. Marami po aking pagkakaloob sa inyo dito na aking ibabahagi po ng mga orasyon na pangangailangan sa araw-araw at panguntra, pangkumbati, lahat po ng bagay-bagay. Maraming salamat po sa inyo lahat.